Saan nga meron nanday?
This is party.
Daghan gani ko ano naman karong this 23, 24.
Parents gift. Hala na ko parents gift na nasa taning parents gift.
Hay, Maayong buntag sa oras ah.
Make sure ang kids sa gift.
Alas 2. Lunch break na mo mga langge.
Ay, naman sa gift.
Sa mga on mi sa Jollibee kay walay kan anan dire. Close na. Pero akong car eh, charot. Mga dato ba mga tao pulos man mga car. Sila ka, hi ka.
Hello, vlog.
Hello vlog. Mga tuts ako. Da. <laughs> Medyo buot no. <laughs> Medyo buot. Tuton kay ko sana nga da eh. Nakapanimaho mo. Jollibee lang talay ko eh. Di lagi siya kanang mabali, no? Daghan kay kag kuan day. Bayro na sa mga utang na sa mga eh.
Di atay sa ko ikuan sa ni sa party.
Wala lagi sa mga eh, mga anak, pila pa kay mga anak?
Daghan imong ampunon.
<laughs> Ang puno niya magsalmon ko.
Giatay.
<laughs> Ako ang kauban sa work, akong BFF, char. Ay, tiyan ay.
So naay mo decorate sa room 3,800.
Kasi mangugos ka ng kuan lang mo ha kay Sa mangugos kay opener siya, mudawat ra siya.
2,000.
O dawat lang mo. <laughs> Mudawat siya, mudawat sa mo. May puli-puli mo dinawat tay. Di man ni siya mamili. Mudawat ra ni siya ganang mga maninong o maninang kanang mga kargador, manindag isda, basta lang na muhatag siya. Asa man ta mag-withdraw day? Ah, diha di ay? Ah, okay. Mingaw. Di ba na mingaw no?
Tokens.
Oo.
Uy, di ko na din ako sa party. Kung apil og meeting. <laughs> Na one pack of candies pag nilo, one pack of chocolate.
Hi, Chief. Mag-withdraw. Ha?
Apply na ta.
Adi tagi dire? Sige, sige.
So,
Asa ko na to oy, daplin ko na tagi oy.
Daplin tayo
Dire lagi.
Battery 50.
Mingaw kayo guys ah.
So, 5,000 divided by 29, so 173.
Muna yung Oak Ridge na, Oak Ridge. So bye-bye mga unsa mi. Ah, mag-withdraw pa siya. Bye-bye.